Okay na po. Okay na. Magandang umaga po. Nandito tayo sa isang water station na ang problema po nila ay may maingay na makina. Maingay, may ibang tunog. Para ganito po, natin mata. Ayan. Maingay. Ano kayang dahilan? Check natin. Paano malaman? I-release natin ang pressure. Sakto lang naman yung lakas niya. Sakto yung lakas. Ah, humihina. Dito natin malaman sa bakwas niya. Bakwas natin. Baka ano kasi, impeller o kaya bearing. Kaya kapasok na ng ingay, parang ano yun, impeller.
Oo, ano yung ginagawa mo, VideoVer?
Impeller nga. Kailangan baklasin natin to. Sige, pagpapatak mo na tayo. Ayos po. Ayos pa. Ay, matapos na rin. Mga 10 minuto na lang. Balikan nyo na lang. Balikan nyo na lang. Balikan nyo na lang. Ito po, okay na. Ito po, nabuksan na natin yung makina. Ang problema, ito, impeller. May crack. So, impeller. Tapos yung ating, ano nga tawag nito? Mechanical seal. Kailangan na rin palitan. Kung sa nagbukas kasi nito, kailangan palitan ng mechanical seal. Kasi tatagas yan. Pakita mo yung mechanical seal to. Ano, nasira siya. Yan, nasira. Tapos, guys, pakita mo ito, pre. Dahil sa katagalan na rin ng makina, malutong na. Nasaan pa yung isa niya? Malutong na.
Ayan.
Okay, ayan. Ito. Lakas ng pressure niya, oh. Mas malakas yung pressure niya ngayon, hindi tulad kanina.
Pwede na magtawag dyan?
Opo na, pwede naman.
Oh, nakalagay yung yelo ko.
Wala na siyang ingay.
Ha?
<laughs> Nag-video kami na eh. Opo.
Yan. Tahimik siya. Ay, lakas ng pressure. Ibayan natin. Oh, taas. Diba? Di ba tahimik na, pre? Tahimik na tahimik. <laughs> Ayan na.